Ang ganda, joke mo.
Ganda, no?
Lola, ba't parang kanina pa po kayo tahimik dyan?
Eh, ano naman, gusto mo pa bang sumali ako? Ah, masaya na yun eh.
Nagsisenti po yata kayo eh.
Hindi ako nagsisenti. Masaya na sila eh.
Ba't naman malungkot ka na naman?
Ayan na naman niya.
Ate.
Ayan, hindi naman ako malungkot.
Lola, wag na.
Alden, mag-joke ka nga.
Wag. Naku, Lola, baka lalo po kayong mainis.
Alden, mag-joke ka daw.
O sige po, meron po akong isa.
Yung joke mo kahapon.
Ah.
Meron po akong isa. Lola, ano pong tawag sa ano?
Ah.
Sa patatas na pulis?
Patatas na pulis.
Pulis patatas?
Opo.
Pulis patola? Ano?
Ano po, Lola?
Ano?
Ano?
Eh di, potato chip.
Fantastic.
Lola, Lola! Ay! Lola Tinidora, joke lang po. Huwag na po kayong magalit.
Matagal na ako hindi nakakasuntok, Alden.
Hayaan mo na, joke ni Alden yun.
Ah, joke lang.
Joke, joke lang.
Joke lang po.
Okay.
Okay na. Okay na. Tama na, Alden. <laughs> Nagustuhan ko yung joke mo.
Opo, opo.
Mga sisters, Divina,
Ah.
Ate.
alam mo, matagal kong hinintay ang panahon na ito. Ang tamang panahon para malaman nyo kung ano ang laman ng box na ito. Nangako ko sa isang tao na malalaman mo lang, Divina, sa ika-21 kaarawan mo. O, ayan. Sa'yo na. O. Mahalaga yan. Mahalaga yan sa nanay mo. Lagi niyang ginagamit yan. O. Ito pa, meron pa.
Ano naman po yan, Lola?
Ah.
Leche plan yan.
Buksan mo.
Nangangain ng ano to? Teka, paano to? Yung totoo.
Ibabaw yan, hinahatak.
Ayun.
Ha?
Libro.
Libro.
Ano pong meron dito sa libro, Lola? Bakit po libro?
Eh, Divina, alam kong mahirap intindihin ito, pero alam kong pinahalagan ito ng taong bumuhay sa'yo at ang dahilan kung bakit ka nandito. Sinulat ito ng iyong ina na si Ursula. Oh. Ito ang natatanging bagay na magpapaalala sa iyong ina. Yang libro, yang librong yan ay sinulat ng iyong ina nung nabubuhay pa siya, Divina. Apo, ingatan mo ito at sana sa tuwing makikita mo ito at mararamdaman mo ang pagmamahal sa iyong ina, yan, babasahin mo lang yan.
Ay, nakasulat sa unang pahina. Lola, okay lang pong...
Kaya basahin mo, okay lang naman. Ano ba nakasulat?
Para sa 21 kaarawan mo, Divina, sigurado sa panahong ito ay handa ka ng umibig. Ang istoryang ito ay sinulat ko para magbigay inspirasyon sa iyo. Naway matagpuan mo ang tunay na pag-ibig. Nagmamahal ang iyong ina.
Ano? May hinihintay ka? Gingging?
Tagal.
Gingging?
Bossing, nakakalungkot yung huling ibinigay ni Nola na nagpapaalala na naman tungkol kay Divina na isang liham, isang libro na galing sa kanyang ina. Ano kaya po ang mga nakasulat doon? Nagkakasayahan kami dito. Isang kababalaghanan dumating. Ano ang nasa dakong paroon? Bunga ng malikot na pag-iisip. Asawa daw po siya ni Dodong. Pambihira naman si Dodong. Ginamit lang yung isip para yumaman. Pero sa tingin ko, ayaw naman ni Dodong talaga doon. Yuri mo, pagkatabi mo, parang nasa impyerno ka na agad. Pero mukhang mabait ha. Mukhang mabait kahit malapad ang mukha. Pero mga kaibigan, nakakalungkot man po kung ano ang mga nakasulat, yan ang ating susubaybayan. Pero bukas, isang magandang party po ang hinanda para kay Divina ni Dudang, asawa ni Dudong. Palaisipan man po ang nakalagay sa librong tumatawa silang lahat. Malamang comedy po yung nakasulat sa libro. Pero malalaman natin yan sa mga susunod na panahon at abangan natin kung ano mga sorpresa bukas sa party ni Divina. Ano yan? Sabi niya, mga kaibigan, yan lang po. Dito po sa Kalye Serye. Ito po si Asi Gingging para sa Kalye Tibo.
Say to you. Yeah.
Ah. Aha.
Aha. Aha.
Listen you.
Halika na.
Party na ni Divina bukas, oh!
Halika na, magtatakbo pa tayo.